This video contains graphic or disturbing images that may not be suitable for all viewers. Viewer discretion is advised.
Huli sa akto ang mga ginawa ni Duke Wayton. Pinautos ng Crown Prince ang pagdakip sa Duke habang naiwan na nakahiga sa sahig si Louis. Bakas ang galit sa mukha ni Maitel nang masilayan ang sinapit ni Louis nang lapitan niya ito. Hindi alam ni Louis ang sasabihin. Paano nalaman ng Crown Prince kung nasaan siya? Sasabihin ba ni Louis na namiss niya si Maitel? Pero kung iiwan din naman ni Louis si Maitel ay marapat nang hindi iyon banggitin pa. Napabuntong hininga si Maitel, nais niya na huwag na intindihin pa ni Louis ang lahat dahil siya na mismo ang maglilinis at mag-aayos ng lahat. Sa pangakong narinig ay ang pagkawala ng malay ni Louis. Binuhat ni Maitel si Louis at ang pagbigay alam ni Jack na nasa palasyo na ang Royal Doctor. Sa paglabas ni Maitel ay ang paghuli sa mga kasabwat ni Duke Wayton. Paano niyo nalaman? Tanong ni Robert na hindi makapaniwala, paanong hindi malalaman ni Maitel? Halata naman ang mga kinikilos ni Rafael. Bago pa kumalat sa balita ang tungkol sa Ropeman, suspetsa na ni Maitel si Rafael ang totoong salarin. Lahat ng biktima ay may pagkakahalintulad kay Louis. Ang pulang tali na ginamit sa unang biktima ay ginagamit na tali sa mga regalo ng royal family. At si Rafael, na nagpapanggap na desente. Kung sa buong imperial family ay siya ang pinakahalang ang kaluluwa. Kung anak ni Duke Rafael ang nasa sinapupunan ni Louis ay magiging madali ang lahat, pero kung si Alail, hahayaan niya na bigyan ng pagkakataon na alagaan ang anak ni Louis, pero sadyang matigas at magulo si Alail. Gayunpaman, ang desisyon ay na kay Louis kaya hahayaan na muna ni Maitel kung ano ang gagawin ni Louis. Matalas ang tingin ni Maitel kay Rafael. Patuloy pa din ito sa pangungutya kay Louis at sa dinadalang anak, paninisi na si Louis ang dahilan kung bakit nagawa niya ang mga bagay na iyon. Sinipa ni Maitel si Rafael para manahimik at gigil na hindi siya tumigil. Hindi alam ni Louis kung sino ang ama ng anak niya, turan ni Maitel at mas lalong pinagtripan si Maitel. Kaya nga, pinainom ko siya ng white kill pero sumama siya sa iba at nakipaglaro ng apoy, singhal ni Rafael, na hindi pa din makapaniwala na buntis si Louis. Napaisip si Maitel sa mga sinabi ni Rafael, wala sa katinuan. Nakainom ng white kill. At nanumbalik ang 4 na buwan nang umakyat sa karwahe niya si Louis. Kung nakainom ng white kill si Louis, isa lang ang sumasagi sa isip ni Maitel. Muling sumingit si Rafael. Nang aasar sa Crown Prince na sa halos 5 buwan. Sa pagsasama ni Louis at ni Maitel ay walang kaalam-alam si Maitel na halos sino na ang mga nakasalamuha ni Louis at hindi alam kung sino ang ama ng bata, ngunit wala iyon kay Maitel. Maagap niyang pinatahimik si Rafael. Sumilay ang ngiti ni Maitel, may posibilidad na anak niya ang pinagbubuntis ni Louis. Sa kalaliman ng tulog ni Louis, nang muling pagsilay niya sa pamilyar na lugar. Nag-aalala na hinanap niya ang batang dragon, baka nasaktan iyon o kung ano ang nangyari. Sa malamig na klima na darama ni Louis ay ang pagtanaw niya sa mahamog na parte.
Ikinagitla ni Louis ang nakita, payapang natutulog at napapalibutan ng mga bulaklak ang dragon. Sa paglapit ni Louis, ay ang ginhawa na makitang nasa maayos na kalagayan ang dragon. Hindi inaasahan ni Louis na ang mga baging ng bulaklak ay bigla na lamang siya inakap. Napabangon si Louis mula sa panaginip. Sa pagbangon niya ang malambot na carpet nang tumapak siya. Ngunit hindi inaasahan ni Louis na matuklasan kung bakit siya nakakulong. Ilang tanong na ang ginawa ni Louis sa mga taong nag-aasikaso sa kanya. Tulad na nagtanong siya sa isang tauhan kung bakit siya nakakulong. Ngunit ang nakuha niyang sagot ay dahil sa kailangan niya magpahinga. Hindi kaya ay napagbintangan siyang kasabwat ni Duke Wayton? Pero kung gayon ang kaso, dapat ay binisita na siya ni Sabrina at kinausap. Kung tutuusin, ang kwarto na tinutuluyan ni Louis ay walang pinagkaiba sa kwarto ng Crown Prince. Kaya hindi mawari ni Louis kung ganun ba ang itsura ng kulungan na ikinasasadlak ng mga may sala. Nabuhayan ng dugo si Louis nang makita si Sabrina na nakabusangot. Sunod-sunod ang mga binabatong tanong ni Louis kay Sabrina. Tulad ng anong balita sa Ropeman? Si Peter. Kung nakalaya na ba? Miski si Sabrina, hindi alam ang rason kung bakit nakakulong ang kanyang amo. Kahit si Louis ay napatanong sa kung ano ang ibig sabihin ni Sabrina. Ngunit wala talagang ideya si Sabrina. Akala siguro nila, kasabwat ko ang Ropeman, sambit ni Louis. Sa tingin mo ba, siraulo kami para gawing kasabwat ang huli niyang biktima? Singhal ni Sabrina at nagmasid sa ikinasasadlak ni Louis. Garden view at malaking kama, mukhang komportable naman ang kalagayan mo. Kaya manatili ka muna dyan. Saka may injured ka sa hita mo. Mas mainam na magpahinga ka, sambit ni Sabrina. Naiintindihan ni Louis ang concern sa kanya ni Sabrina, pero gusto malaman ni Louis ang rason kung bakit siya kinulong. Kung walang problema, papakawalan ka din nila. Ano pa problema? Mukhang inaalagaan at inaasikaso ka nila, pampalubag loob ni Sabrina. May punto ang mga sinasabi ni Sabrina, todo asikaso at alaga siya ng mga taong bumibisita sa kanya, at kung may nais siya ay nakukuha niya kaagad tulad na lang na nais ni Louis kumain ng peaches. Ora mismo pinadala ang mga peaches. Sa 3 araw na paglagi ni Louis sa bagong kwarto ay tanging tulog ang ginawa niya pagkatapos kumain. Wala naman kaso kay Louis kung ikulong siya, pero ang hindi malaman ang rason ay hindi niya maiwasan makaramdam ng kaba. Paparusahan na bukas si Duke Wayton, pamamalita ni Sabrina. Nakakuha na sila ng sapat na ebidensya, lalo na at ang huling biktima ay si Louis, na commander. Kahit pa parte ng royal family si Duke Wayton ay wala siya kawala sa batas. Dagdag din ni Sabrina na nakalaya na si Peter at balik na sa trabaho. Sa narinig na balita, nakahinga ng maluwag si Louis. Pero ang pinakanasaktan at napagod sa lahat ng nangyayari ay walang iba kung hindi si Louis. Ipinaalam ni Louis kay Sabrina na hindi si Duke Wayton ang ama ng kanyang dinadala. Marahil ay si Marquis Alail. Walang maalala si Louis sa nangyari dahil sa epekto ng white kill, pero meron saksi na kasama niya ng gabing iyon ay pula ang buhok.
Sa revelasyon ni Louis, nais ni Sabrina na siya lang muna ang dapat makaalam. Nagpaalam na si Sabrina, ngunit pinigilan siya ni Louis. Kinamusta niya ang kalagayan ng Crown Prince na sadyang ikinainis ni Sabrina. Natural, ayos ang Crown Prince. Sa sobrang maayos ang kalagayan niya, siya na ata ang pinakamasayang tao sa mundo. Marahil siguro na ikulong ka niya, masyado kang nag-aalala sa walang kwentang bagay, mahabang litanya ni Sabrina saka tuluyang umalis. Walang nagawa si Louis kung hindi ang humilata. Magaan ang pakiramdam niya na maayos ang kalagayan ng Crown Prince, pero hindi niya maiwasan ang makaramdam ng inis. Gayunpaman, wala siyang magagawa sa sitwasyon niya kung hindi maghintay at sana ay makalabas siya sa kwartong kinasasadlakan niya. Pagsapit ng gabi. Sa lalim ng katulugan ni Louis ay ang pagbisita ng taong pinakamasaya. Ang Crown Prince. Naalimpungatan si Louis sa dampi ng isang bulak. Bumungad sa kanya si Maitel na ginagamot ang kanyang sugat at inabisuhan siyang matulog. Paalis na si Maitel nang bigla siyang pigilan ni Louis at tinanong kung bakit siya nakakulong. Magulo sa labas, tanging sagot ni Maitel, magulo. Dahil ba sa insidente tungkol sa Duke Rafael? Tanong ni Louis, hindi bibitayin si Rafael ngayon. Karumal-dumal ang mga ginawa niya at muntik kanyang maging biktima, kaya nararapat na parusa ang dapat ipataw sa kanya. Sagot ni Maitel at tinanong si Louis kung si Rafael ba ang ama, ngunit tinanggi iyon ni Louis. Lihim na napangiti si Maitel, sabi mo, 4 na buwan na ang nakalilipas, pero narinig ko nasa ikalimang buwan na ang dinadala mo. Sambit ni Maitel. May masakit ba sa'yo? May gusto ka kainin? O gusto mo maglakad sa parke? Sunod-sunod na tanong ni Maitel. Ngunit wala dun ang mga gusto ni Louis. Ang gusto niya malaman ay kung kailan siya makakalabas. Pahapyaw na nilapit ni Maitel ang kanyang mukha kay Louis, pinaalam niya ang sinabi ng doktor na kahit mabilis ang paggaling ni Louis, ay kakailanganin ng 10 araw na magpahinga si Louis. Sabay halik ni Maitel sa noo ni Louis na maghintay at matatapos din ang paghihintay ni Louis. Sa pagpaalam ni Maitel na babalik siya kinabukasan, ay ang muling pagpigil sa kanya ni Louis. Pwede ba manatili ka muna ng ilang minuto? Pakiusap ni Louis na halos mamula na ang mukha. Hindi maiwasan ni Maitel ang kiligin sa narinig, bakit nalulungkot ka ba? Tanong ni Maitel na ikinahiya ni Louis. Sa pagsikat ng araw, ay ang pagsulit ng dalawa na magkasama sila. Matagal na ba? Hindi maikakaila ni Maitel na na-miss niya si Louis sabay seal ng halik. Hanggang sa hindi na nakapagpigil si Maitel. Pupunan niya ang mga araw na hindi nakasama si Louis. Lingid sa kaalaman ni Louis ang kaingayan na tinutukoy ni Maitel ay ang tungkol sa anunsyo ng royal family na 5 buwan ng nagdadalang tao si Louis Alexa. Halos lahat ay nagulat, pag-aalala na malaking eskandalo ang sinapit ni Maitel na siya ang ama ng anak ni Louis. Usap-usapan na tila mag-asawa ang turingan ng dalawa matapos maungkat ang eskandalo ni Louis at Maitel. Kaya walang nagawa ang royal family na mag-anunsyo ng wala sa oras ang kasalan ni Maitel at Louis. Kahit ang kapatid ni Louis, na si Joan ay nabigla sa balitang nabasa, naging usap-usapan ang anunsyo ng royal family tungkol kay Louis. Maliban kay Sabrina. Alam niyang si Marquis Alail ang tinuturo ni Louis na ama ng bata.
Ayon kay Louis, ngunit paano naman nakakasiguro si Louis? Basta ang importante ay malalaman din kung sino ang ama sa oras na maipanganak si Louis, tutal ay hindi nagsisinungaling ang nananalaytay ng dugo. Kahit pa hindi ka dugo, kahit sinong magulang kayang akuin ang anak na parang kanya. Lingid sa kaalaman ni Louis ay ang pagtiwalag sa kanyang bilang commander ng pangalawang hukbo. At posibilidad na maaaring hindi na makabalik sa posisyon si Louis. Para kay Sabrina ay ipagpatuloy na lamang nila ang kanilang trabaho at hayaan muna si Louis na gawin ang kanyang mga nais gawin. Sa pagpaalam ni Sabrina ay ang pagdampi niya ng halik sa noo ng kasamahan. Sa laman ng mga balita ay ang interes ng publiko sa kasal ni Louis na gaganapin sa susunod na 10 araw. Ang walang kamalay-malay na si Louis ay abala na sinusukutan, kahit ang kanyang mga daliri ay sinukat na siyang pinagtaka ni Louis. Sa buong maghapon, walang ginawa si Louis kung hindi ang matulog pagkatapos kumain. Naalimpungatan siya na maramdaman na merong tumabi sa kanya si Maitel. Nagising ata kita, sambit ni Maitel. Hindi, nasakto lang na nagising ako nang dumating ka, turan ni Louis. At tinanong niya si Maitel kung maayos ba ang kalagayan sa labas. Diretsong ibinalita ni Maitel na tuluyan ng binitay si Rafael. Tila nagulat pa si Louis sa balita at sinunod na kinamusta ni Maitel si Louis kung magaling na ba ang kanyang binti. Kahit papaano ay hindi na nahihirapan si Louis sa paglalakad. Hindi mawari ni Louis, sa dinaming tao sa mundo, siya ang gusto ng Crown Prince. Sa pagdampi ng halik ni Maitel kay Louis ay ang mutawi nito na kahit gusto niya na tuluyan ikulong si Louis ay magiging makasarili lamang siya. Sa narinig ay tila natauhan si Louis, o nakakulong siya at sa realidad ay dapat gumawa siya ng paraan para makalabas, pero hindi niya magawang suklaman ang Crown Prince. Sa bawat minuto na kasama niya si Maitel nais niya pang maging malapit kay Maitel. Nang araw na iyon ay tuluyan nang nakalabas si Louis. Pauwi sa kanyang tahanan sa 2 linggo na pagkabilanggo ni Louis. Tuluyan nang nakikita ang pag-usbong ng kanyang tiyan. 5 buwan. Ipanganak man ni Louis o hindi ang bata, utos pa rin sa kanya ni Maitel na manatili sa palasyo. Pero ang malaman na si Marquis Alail ang ama ng kanyang anak, mas maigi na ang lumayo siya. Sa ikabubuti din nila iyon ng Crown Prince, lalo na at imposible na maging katuwang niya si Maitel. Makikita pa kaya ni Louis ang sinsero na pinukaw sa kanya ni Maitel? Hindi man matatakbuhan ni Louis ang realidad, nais niya kalimutan ang lahat kahit pa ang mga banayad na hawak sa kanya ni Maitel. Hindi na nais ni Louis ang magpanggap na parang walang nangyari lalo na at lumalaki na ang bata sa tiyan niya. Sa pagpaalam ni Louis ay ang pagpapasalamat niya kay Benedict. Iyon na ang huling araw na madadaanan niya ang kanyang tinatahak. Patungo pa uwi sa tahanan, balak sabihin ni Louis ang katotohanan sa kanyang mga magulang at ilihim sa kapatid na si John at bayaw na si Chris. Ngunit ang problema ni Louis ay wala siyang kakilala sa labas ng imperyo. Maaari ay magpapatulong siya kay Peter at Sabrina para sa maayos na pagpapalaki niya sa bata. Pagdating sa kanyang tahanan, sinalubong si Louis ng mga tauhan sa mansyon. Agad na hinanap ni Louis ang kanyang ina. Napag-alaman ni Louis na pumunta sa palasyo ang kanyang ina na labis na ipinagtaka ni Louis, meron bang ganap sa palasyo?
Naantala ang pagsasabi ni Holton nang sumingit ang masungit na salita ni Joan. Seryoso ang mukha na tila may galit. May nangyari ba? Tanong ni Louis nang magtaka sa akto ng kapatid. Meron lang naman akong isang kapatid na hindi pa kasal pero 5 buwan nang nagdadalang tao, at kung nagtanong ka kung meron bang nangyari. Ayoko na marinig pa ang tungkol sa kasal mo na gaganapin sa susunod na araw, siwalat ni Joan na ikinabigla ni Louis. Walang nagawa si Louis kung hindi murahin si Maitel at bumalik muli sa palasyo. Tuluyan nang naging malinaw kay Louis ang lahat. Balita na ikakasal siya kay Maitel at ang kumpirma ng kanilang relasyon. Sa pagmamadali na makalabas sa karwahe ay muntikan na mahulog si Louis na siya naman pagsalo sa kanya ni Maitel. Nag-aalala na nagtanong si Maitel, ayos ka lang? May masakit ba sa'yo? Hindi, hindi naman. Bakit laman ng balita na ikakasal tayo at ang tungkol sa pagbubuntis ko? Bungad na tanong ni Louis na ikinangiti lang ni Maitel. Hinila ni Maitel si Louis. Patungo sila sa hardin na ikinatulala ni Louis. Nais ni Maitel na kumalma si Louis tutal ay alam naman niya ang nangyayari. Nang maaresto si Rafael, ay naisawalat sa lahat ang pagbubuntis ni Louis, kaya imposible ang maitago pa ang lihim. Kahit paanong pananakit ang ginawa ni Maitel ay hindi niya mapigilan ang pagsisiwalat ni Rafael. Pangungutya na hindi alam ni Louis ang ama ng bata sa lahat ng saksi. Aminado si Louis na nakainom siyang ng ipinagbabawal na gamot at hindi siya sigurado talaga kung sino ang ama. Sino ba ang hinala mo? Tanong ni Maitel. Si Marquis Alail, sagot ni Louis. Dagdag ang kwento na meron saksi na nakita na kasama niya ang lalaking pula ang buhok. At si Marquis Alail ang tanging meron ganoon na katangian sa Imperial Family. Nang marinig ni Maitel ang buong kwento ni Louis ay muli niyang hinila si Louis. Kung iisipin, nakasaad sa dyaryo na opisyal na pagkumpirma mula sa Imperial at hindi chismis. Ang ibig sabihin ay katotohanan ang nangyayari. Muling tinawag ni Louis si Maitel, talaga bang ikakasal tayo? Pagkumpirma ni Louis. Ayaw mo ba? Sambit ni Maitel na tila hindi maproseso ni Louis ang pagkumpirma. Baka napipilitan ang Crown Prince. Sa tingin mo ba itong kasal ay ako lang ang may gusto? Tanong ni Maitel sabay ang pagluhod nito. Kamahalan, ang tanging nasambit ni Louis. Alam kong madalian ang lahat dahil sa bata, alam ko na magugulat ka. Maraming nagtatanong. Pero ayoko na lumabas ang bata na wala siyang kikilalaning ama, litanya ni Maitel, pero hindi mo naman siya anak, sambit ni Louis. Ako ang tatayong ama ng anak mo, sa oras na ikasal tayo, diretsahan na turan ni Maitel na ikinamula ni Louis. Gaya ni Maitel ay napaluhod si Louis, hindi niya matatanggap ang alok ni Maitel dahil isa lamang siyang gamit sa laro ni Maitel. Giit ni Maitel na sinabi niya lamang laro iyon dahil takot siya na takbuhan siya ni Louis. Dahil sa pagkakataon na pinagsamahan nila ni Louis, hindi naisip ni Maitel na laro iyon. Hinding-hindi niya paglalaruan si Louis dahil simula pa lamang sa akademay mahal niya si Louis.
Ang buong akala ni Louis ay hindi siya gusto ni Maitel. Ngunit para kay Maitel, gusto niya laging nakikita si Louis at mapansin siya. At ang tanging paraan na naiisip ni Maitel ay pahirapan si Louis. Doon napagtanto ni Louis ang dahilan kung bakit kinuha ng Crown Prince ang posisyon na captain ng unang hukbo. Sa pag-abot ng kamay ni Maitel kay Louis ay ang pangako na wala siyang pakialam sa kung sino ang ama ng bata. Sisiguraduhin ni Maitel na walang mangangahas na dungisan ang reputasyon ng anak ni Louis, basta ay sa tabi lamang niya si Louis. Louis, pwede mo ba akong pakasalan? Tanong ni Maitel, ngunit malalim ang isip ni Louis. Hindi niya gusto na iako ni Maitel ang responsibilidad ng anak niya. Dahil lang sa mahal siya ni Maitel. Hindi gusto ni Louis na ikulong si Maitel sa habang buhay na masasaktan niya emotionally na nagkaroon siya ng anak sa ibang lalaki. Pero nanaig kay Louis na gusto niya makasama si Maitel. Mahal kita, tura ni Maitel sabay seal ng halik kay Louis. Alam ni Maitel na huli na ang proposal niya dahil nakaayos na ang gaganapin na kasal nila ni Louis. Dahil hindi na makapaghintay ang pagmamahal niya para kay Louis. Hindi alam ni Louis ang gagawin, hindi pa din maproseso sa utak niya na mahal siya ni Maitel. Simulat sapul nang nasa academy sila. Paulit-ulit na mutawi ni Louis na kung ano ang gagawin niya. Hanggang sa nilabas ni Maitel ang isang singsing. Nagitla si Louis, hindi niya alam kung kailan inasikaso ni Maitel ang lahat. Inamin ni Maitel na naging abala siya sa pag-aasikaso habang kinulong niya si Louis. Sigurado ka ba talaga? Muling tanong ni Louis habang tinititigan ang suot na singsing. Hanggat nasa tabi kita, habang buhay na magkasama tayo, Louis. Hindi ko gusto na iwan mo ako ulit, panunumpa ni Maitel kay Louis. Paano tatanggi si Louis? Kahit pa nagsusumigaw ang isip niya na hindi pwede, alam naman niyang hahanapin ng puso niya si Maitel. Marahil, darating ang araw na pagsisihan nila ang desisyon nila, pero sa pagkakataon na iyon, hindi gusto ni Louis na tanggihan ang Crown Prince. Mahal kita, masayang bulalas ni Louis na ikinabigla ni Maitel. Agad siyang hinawakan ni Maitel at nagmamadaling umalis. Hindi na makapaghintay si Maitel na iparamdam kay Louis ang kanyang pagmamahal. Tanging hiling ni Maitel ay tawagin siya sa pangalan nito na siyang sinunod ni Louis. Bakas sa mukha ni Maitel ang kasiyahan at kontento. Sandali. Dito ba natin gagawin? Tanong ni Louis at tinanong siya ni Maitel kung gusto ba niya sa kwarto. Sa paglinaw ng intensyon nila at nararamdaman sa isa't isa, hindi na mag-aalanganin pa si Louis. Sa gabing iyon, pareho nasabi ni Maitel at Louis ang kanilang pagmamahal sa isa't isa.